Parang nakita ko na si Puti. Ay, si Batman pala. Kulay puti eh. Saan na yun? So yun, magandang gabi mga kaburukutu. Ito nga pala si Batman, no? Mga kaburukutu, ngayon nga pala yung second lap, loading ng second lap and at the same time stamping para sa Summer Race twenty twenty-four. So, uh, ito na nga lang yung ilo-load natin, no? Nag-iisa na lang si Batman mga kaburukutu. Hindi na nga nakaupo yung, nakauwi yung apat na warriors natin. Pero nag same day naman siya nun, pero gabi na. Mga six past na siya dumating. Padilim na talaga na nung dumating siya. Pero mga kaburukutu, at least meron pa tayong pang second lap. Apat na laps lang naman yun eh. Sana makarating sa dulo si uh, Batman. So yan, i-ready ko lang siya mga kaburukutu. Kasi start na ng loading time doon pa rin sa Bapang. Papainumin ko lang siya ng babaon. Tapos karga ko na siya. Tapos diretso na ako dun sa loading station. So yun mga kaburukutu, si Batman. Naka-recover na naman siya agad after ng ilang, uh, uh, ano lang, mga two days lang recovered na agad yung katawan niya. Diyan, diyan mukha namang okay na okay siya mga bro. So mga bro, samahan niyo lang ako. Sa linggo, aabang natin siya. So sana naman, ano, uh, hindi siya ma-cut off nun or mahalaga umuwi pa rin siya. Kaya mga bro, salamat. Samahan niyo lang ako. Tara!
Meanwhile.
Bago nga natin i-load si uh, Batman, check muna natin yung mga warriors natin, yung mga naka-club ring natin for S D R twenty twenty-five. Yan, yung anak nito, no? Ito, ito is ano, Bonakid, tapos ito Jansen. Ito yung anak nila mga kaburukutu. Yan, dalawang checker. Nagmana sa nanay. Ito, nanay, laki ng nanay, oh. Big hen. Ang lalaki din ng mga anak niya. So, ayan. Naka-club ring to ng S D R twenty twenty-five. So, yan yung dalawa. Tapos check natin yung pangatlo. Anim yung binili natin na ano eh, sing-sing eh. Check natin yung pangatlo. Tara. Ang tapak talaga ng nanay. Inaaway. Yan, ang gaganda nila. Babae. Kaburuto yung pangatlo sa ating mga S D R Warriors. twenty twenty-five S D R Warriors. Ito nga anak ni ano to, ng asawa ni ano, ni Babaero.
Si Babayero mga Kaburukutu, nawala siya sa unang toss natin sa Malabar. Tapos ang nawala siya, ito pinares ko sa asawa niya, yung anak niya. Anak niya yan eh, si Velvet. Si Velvet is binalik sa atin na dagit to ng ano, ka-member ko din ng club. Kaya lang kasi naka-perso rin siya, so na-contact niya tayo sa ating F B page na Erick Kofiloft T V. So mga Kaburukutu, ito yung pangatlo. Check natin yung pang-apat, pang-lima at pang-anim. Yan mga Kaburukutu. Tara! <coughs> Excuse me. Ito mga Kaburukutu, pang-apat sa mga warriors natin. Ah, ito mga Kaburukutu, anak din to ni Batman. Ito anak ni Batman to. Pinasitter ko lang to kasi nga apat yung itlog na nilimliman nila Batman noon. So yung dalawa nilagay ko dito, yung dalawa iniwan ko sa kanila. Um, nagpisa doon, is, ito isa lang din isa, yung inilimliman ni Batman isa lang din. So yun naman yung titingnan natin next. Yan, yung mga naglimlim sa kanya. Anak din to ni Batman mga Kaburukutu. Tara.
Uh.
Burukutu, panglima sa mga S D R Warriors natin. Ito nga, anak nga to ni Batman. Ang ganda niya, oh. Checkered rin siya. So halos checkered yung yung lahat ng ano natin. Ewan ko lang yung pang-anim. Ito lang may white light. May iba siya, may white light siya. Ang dami niyang flight. Ang dami niyang white light, oh. Ayan, Kaburukutu, ang ganda, oh. Oh, madami siyang puti sa pakpak. Ayan, Kaburukutu. Anak ni Batman, panglima. Ito naman yung pang-anim, mga Kaburukutu. Yun, pang-anim natin ito. Anak naman to ni ano, ni Mokang. Si Mokang. Ito wala pang kulay. Oo, magkakaroon na rin yata ng kulay. Tatay niya velvet eh, tsaka blue bar eh. So malamang mag checkered rin to. Baka black check. Itong isa lang. Ito, ito, itong mas malaki. Itong nauna nating singsingan. Ito, ang liit eh, oh. Parang pugo yung isa, pero sana mabuhay siya. Sa mga ito, ito yung kum-, kompleto sa ating ano, um, South uh, Warriors, S D R twenty twenty-five Warriors. So yan, puro checkered sila, no. Ito parang velvet to. Ayan mga buto. So kung makabili pa tayo ng ring, edi mag, mag may batch to pa tayo. Pero for now, yun muna yung mga tuturuan natin. Siguro ilang, ilang araw na lang pwede nang iwala yung mga nandun, yung mga nauna. Pero ito medyo matagal pa to. So mga buto, i-basket na natin si ano, si Batman. Pag vitamin C natin, si basket natin si Batman para ilo-load natin siya. Tara!
Eventually.
Yun mga kaburukutu, ito nga nag-isang warrior natin para sa Summer Race twenty twenty-four, si Batman. Ito yung mga babaon niya. Oregano, calcium, um, ano pa to? Multivitamins at saka ideal. So yan. Babaonan ko na siya mga kaburukutu. Tara.
Eleven minutes later.
Kaburukutu na ikarga natin sa motor si Batman, nakakapanibago, nag-iisa na lang siya. Yan, mga Kaburukutu. So ayan, dalhin natin siya sa loading station. Ang pagkakalam ko, mag-stamping din ngayon kasi hindi nag-stamping bago mag first lap. So yan, dalhin natin siya mga Kaburukutu.
One hour later.
eight hundred. Tapos ito ngayon, banner na two eighty.
Hmm. I-stampan ka na. Uwi ka.
Tara, pinasama natin sa bayan. Oo, kasi ito yun. three hundred
Teka lang, boss, ah. Uwi ka, ah.
A few moments later.
Yun mga Kaburukutu, si ano, si Batman. Nakita ay lumiwanag.
Huli dito ka sabi mo. Alam niya naman yun. Yung talaga dito sa amin.
Ayun siya sa dulo. Yun. Si Batman. Abangan natin siya sa Sunday.
Alam naman mga, mga player hanggang nine lang tayo, di ba?
The next day.
Yun, good morning mga Kaburukutu. Today is Sunday nga, no? Eight, uh, May five, twenty twenty-four. So ngayon nga yung release day ng ating second lap ng Derby for Summer Race twenty twenty-four para sa aming club na C S W R P C. So shout out sa lahat ng member ng C S W R P C and sa aming president. Yun, uh, mga bro, binitawan yung ibon natin ng six twenty A M. So ang loft distance niyan na, ng this side dito sa atin is one hundred fifty-three kilometers uh, air distance. So additional of almost forty, forty plus kilometers mula sa first lap na uh, Calapan. So medyo malayo yung distansya, no? Eh, yung Calapan nga nahihirapan yung mga iwan sana. Pero sana ngayon nasa una na yung daan. Uh, para mas madalian na sila. Pero yun lang, isa lang pala yung inaantay natin mga bro. Here's I see Batman. So eto nga pala, lagay ko na rin dito yung ano, yung forecast natin. Yan. So mga bro, samahan niyo ako sa pag-aabang mga bro. Ang uwian ng ibon is mga eight twenty-seven, para mga one two five speed na. Pero syempre, atin mga nine para mga nine hundred at least. Ang cut-off naman na speed is um, five hundred. So balikan ko lang kayo sa kung anong oras yung cut-off time natin. Pero yan, sana naman this time hindi ma-cut off si Batman, no? Para magkaroon siya ng points. So mga bro, uh, samahan niyo lang ako sa pag-aabang natin today. Salamat.
Ah, nakita ko na si Puti. Ay, si Batman pala. Kulay puti eh. Saan na yun? Ah, may rumoronda lang. May rumoronda doon. Kala ko siya na eh. Kinabahan naman ako. So yun, false alarm. Time check, nine oh one. So ang speed na lang ngayon mga ano, siguro nine hundred plus. So wala pa siya. Kala ko siya na yun eh. Gumanon dito. Nawala. Kasi kung siya yun, dapat sumano na yun dito. So mga kaburuto, wala pa. Abangan pa natin. Tara!
Later.
Time check, eight fifty-four. So ang speed na lang ngayon pag umuwi ang ibon is one thousand. So good news na meron nag-clock dito sa ano, sa area namin. Bilis, one one ang speed niya. Kanina pa. So yun, sana nga umuwi na rin si Batman. So abang-abang na tayo. Hindi, mas mabilis ang uwian kasi last time wala naman nag one thousand na speed. Pero ngayon meron one one. So ibig sabihin maaga, pwedeng maagang makauwi yung mga ibon na yan. Ang dasal lang natin huwag ma-cut off si ano, si Batman. So yung mga bruto, samahan niyo lang ako sa pag-aabang. Yan. Wala pa ako nakitang dumadaan pero may nag-clock na sa ano namin, sa area namin. Bye-bye.
A few moments later.
Mga bruto, time check, nine thirty A M. So as of this time, wala pa nga si Batman, no? So abang-abang pa tayo. Siguro ang speed ngayon mga eight hundred na lang. Yan, pero wala pa siya. Pero may sa club, uh, sa area namin meron na nag-clock. Mainit na rin. Medyo mahihirapan na yung mga ibon pag hindi pa sila nakauwi ngayon. Pero sana makauwi si ano. Ang cut-off natin is eleven forty-eight. So wala pa siya. Puro eroplano yung nakikita kong dumadaan. Yan. Kanina may dalawang nakita kong ano eh, dalawang beses puti. Dito, tsaka yung isa dito. Yan. Akala ko siya na yun. Pero wala pa rin. Antayin pa natin mga kabruto. Tara. Nakita ko na si puti mga kabruto. Sana siya nga yun. <laughs> False alarm na naman. Pang-apat na puti na ito na nakikita ko ha. Akala ko siya na yun. Saan na yun? Saan na yun? Umikot ba? Wala na naman. False alarm uli. Dami niyang kakulay. Si puti tuloy si Batman. Si Batman. Akala ko si Batman na. Wala. Kung siya yun, dapat bumaba na yun.
Wala. Kaya mga kaburukutu, time check, ten forty-two. So less than one hour before cut off. Wala pa nga si Batman. Abang-abang pa tayo. Tara.
One hour later.
Mga kaburukutu, time check. Um, ten twenty-eight na. Sakto na sa cut off. Yan mga kaburukutu, wala pa nga si Batman. So cut off na naman siya. Pero syempre, um, as usual, uh, abangan pa rin natin siya kung uuwi pa rin siya. Then, kung uuwi pa rin siya, ipap-, uh, ikakarga pa natin siya sa third lap. Yan, medyo mainit kasi talaga ang panahon. Hard race. Uh, hindi ko na rin muna tingnan kung sa club is ilan na yung nag-clock, pero kanina meron na mga eight thirty may nag-clock na agad sa cl-, sa club. So, uh, compared naman yung first lap, uh, mas madali naman siguro itong second lap. Siguro may ibang dinaanan yung mga kalapate. Pero yun, same result pa rin tayo. Uh, kinat, nakatop ulit si Batman mga kaburukutu. So yan mga kaburukutu, um, dito ko naman natatapos yung video natin. Update ko na lang kayo kung halimbawa uuwi pa si Batman. Salamat sa pagsama sa pag-aabang. Bye-bye! Yun na nga mga kaburukutu, inabot na nga tayo ng cut-off. So time check, ano, ten thirteen, ay, ah, eleven thirty I mean. So ang cut-off is ten twenty-eight. Ay, ano, kulit ko, no? eleven twenty-eight ang cut-off. So to, ngayon ay eleven thirty na. So cut-off na nga ulit si Batman. Pero yun mga kaburukutu, gaya ng uh, sinabi ko kanina, aantayin pa rin natin si Batman kung uuwi siya. Then ika-clock pa rin natin yun para makita ko yung speed niya. Then, uh, kung uuwi siya ngayon hanggang bukas, pwede natin siyang i-load sa third lap. So hopefully umuwi pa rin siya ng mga kaburukutu. Ayan. Salamat sa pagsama mga kaburukutu. Update ko pa rin kayo pag umuwi siya. Bye-bye!